Okay guys, ayusin natin itong E35 no signal. Ang gamit ko dito ay GSAT Pinoy. So, una, punta tayo sa menu, main menu, then information. I-check natin yung channel information. So, pag may nakita kayo, GMA7, then i-check nyo yung quality signal, kung ilang percent. So, sa ngayon is 0%. So, hindi talaga, walang signal. So, kailangan mo talagang, yung ganitong case ay kailangan mong i-realign yung antenna mo. Kasi nga, mahina yung signal. Hindi siya nakakakuha. Pero meron siyang EPG, meron siyang mga channel na nakukuha. Kaso nga lang, yung quality ng signal is 0% lang. So, mahina. So, kailangan mo lang siyang galawin yung antenna para ito ay makahanap ng signal. So, papakita ko sa inyo kung paano ito gagawin. So, ito yan guys. Oh. Ito yung antenna ko. So, bali, gagalawin ko lang yung antenna. Check ko kung meron siyang signal. So, pitik-pitik lang yan. Dahil ito ay nabagyo. So, kailangan baka gumalaw yung kanya. So, yan guys, oh. Yan ang antenna ko. Ayan, meron na daw. So, sige, titingnan natin ulit sa EPG niya sa TV. Pasok tayo guys. Ayan guys, oh, meron na siyang 35% yung quality signal. So, okay na yan guys kasi malinaw na yan. Kumbaga, kahit 35 lang, ayos naman na. O, lipat natin sa mga channel, o, 35%. So, ganun lang guys. Galaw-galawin nyo lang yung antenna nyo sa labas. O, ayan oh, meron na oh. Ayos. O, yan lang guys ang gagawin. Wag kayong kukontak agad ng technician para pwede nyo gawin to guys sa bahay nyo. Okay, bye bye.